Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially do sa mga beginners. Uh, ayun, uh, huwag na natin patagalin uh, para uh, makapagturo tayo ng konting uh, troubleshoot pagdating sa mga e-bike. Ayun, uh, nandito ngayon tayo sa customer. Meron kasi tayo ditong uh, binalikan o yung pinaka back job natin kasi last time kasi nung ginawa ko tong uh, E R B na N W O na to, eh tumitirik siya. And then, upon checking natin mga ka-D I Y, basa kasi yung pinakailalim niya or yung tinatawag nating brake sensor sa ilalim. Meron kasi itong uh, mga socket sa ilalim. Ito, papakita ko sa inyo. So, ayun, dahil meron siyang brake sensor sa ilalim, uh, ang ginawa natin, dinisable natin yung kanyang uh, brake sensor. So, ang nangyari, uh, umandar naman siya. So, nag-okay na siya. At ayun lang, wala pang isang linggo, eh, tumirik na naman siya. Ngayon, upon checking nga dito mga ka-D I Y, eh, bumigay yung kanyang controller. So, paano natin nalaman na bumigay yung controller niya? So, ayan, kung meron kayong uh, tester, eh, ganito lang yung gagawin niyo mga ka-D I Y. So, sa tester natin, no, ilalagay lang natin siya sa bolts. So, select lang natin, lagay natin sa bolts. So, ayan, nakalagay na siya sa bolts. And then, hanap tayo ng negative dito. So, yung nakuha kong negative dito, dito ako kukuha sa kanyang remote. So, ayan, meron siyang negative doon, no, yung kulay black. Yan. So, uh, isasaksak lang natin to doon. Okay, yan. Uh, sinaksak na natin yung ating negative dito sa negative line. Ngayon, yung isa naman mga ka-D I Y ay isasaksak natin dito sa kanyang throttle line. Dito sa kanyang positive. So, dito. Yan. So, dapat yan, meron kasi nga lalabas dyan na voltahe. Okay, ang gagawin muna natin, pa-power on muna natin. So, ayan, power on. So, ayan na mga ka-D I Y. And then, susundutin natin dito sa kanyang uh, positive nung kanyang throttle line. So, ayan, sinusundot ko na mga ka-D I Y, pero ayan, medyo malabo lang at uh, maliwanag. Yan, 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 yan. So, ito mga ka-D I Y, no, uh, sundutin na natin yung positive line ng throttle. At yan. Yan, kung mapapansin nyo, uh, millivolts lang. Hindi siya umabot man lang ng one volts kasi kinakailangan niya mag three volts man lang pataas hanggang five volts. So, ibig sabihin, wala na talagang lumalabas na power dito sa kanyang throttle line pagdating dito sa controller. So, para mas mabilis natin, meron tayo dito device. So, ito yung device natin, ano? Ayan. So, pag sinaksak natin yan dito mga ka-D I Y, dapat iilaw to. Dapat meron siyang uh, output. So, isaksak natin ng isa mabilis. Opya.
So ayan mga ka-D I Y, nakasaksak na. Pero wala man lang, uh, power output dito. Pero naka-on yan. Ayan, oh. Yan. So ibig sabihin, uh, wala na talaga lumalabas na output dito sa kanyang uh, controller. Dapat kasi meron yan lumalabas. So ito, papakita ko sa inyo isang sample, no. Ito mabilis lang. So meron yung ipapalit natin, no. So lalagyan natin ng power yan dito. Okay mga ka-D I Y, ito yung pinaka basic sample natin, no. So ito kasi ikakabit natin. So dito lang muna natin, jinumper lang muna natin. Okay, para makita nyo. So ito yung kanyang throttle line. And then kukunin ko ngayon yung device ko. Ito yung device ko. Okay. So lagay natin dito. And then isasaksak ko rin siya dito sa may throttle line niya. Yan. Dapat to umiilaw to mga ka-D I Y. So tignan natin. Isang kamay lang gagamitin ko. Yun. Napansin nyo mga ka-D I Y, meron siyang ilaw. Oh. Yun. So ibig sabihin okay to kasi merong output yung kanyang uh, controller. So ayan, uh, hope uh, meron kayong natutunan do mga ka-D I Y at uh, papalitan ko na lang isang mabilis yan kasi ano naman to, plug and play. At kung wala naman kayong ganitong device, uh, pwede to yung tinatawag nating uh, multi-tester. So dapat meron siyang output na tinatawag natin mga five volts or three volts pataas. Okay? Okay yan mga ka-D I Y, pahabol natin sa mabilis lang, no. So okay na, nakabit na natin. So ayun, maandar na siya. At yun, meron ako ipapakita sa inyo kasi binuksan namin yung kanyang uh, controller. Ayun, ang dami niyang tubig. So hindi na natin na ipakita sa inyo. Ayan, yan tubig na yan. Dito galing yan, yung parang may langis. So ayan, basang-basa yung controller niya, oh. Sa loob, ayan oh.
Langis.
May langis na may kasamang tubig, pinagsama-sama na. So yan yung dahilan mga ka-D I Y kung bakit uh, bumigay yung kanyang uh, ano, controller. At yan mga ka-D I Y, tignan natin. Ayan, sa loob, meron pa siyang parang gatas, oh.
Yung makasbilas.
Yan, oh.
Lumakas nga yung ano niya.
Yan. Talagang uh, ano.
Kaya uh, siguro ganun.
So yun, dito kasi dumaan yan sa ibabaw na ipon. So yun, ang ganda na mga ka-D I Y, siningit ko lang para makita nyo, yan, oh. Kaya pala sira na talaga yung kanyang controller.
Wala ganun.
Ay, thank you, thank you.